Ngayong araw na nga pala yung huling araw namin dito sa Boracay at nakahabol pa kami ng libreng dinner. Naksyuta? Nagulat kasi ako, rugo. Kabud na lang kami binigyan ng free stab ngayong gabi. O di ba? Aliwa la talaga rin Disney Princess. Sakto-sakto naman mo yung pagkakalibre sa amin kasi wala na rin kaming budget para kumain. Kaya naman laki pasasalamat ko talaga dito sa La Carmela de Boracay. Eh, paano hindi ka magpapasalamat ng malaki? Lahat ng yan pwede mong kainin ng unli. Ada siguro rin people kene, kanyaman da bie reni, o. Diyos ko, nangangasdan pa mo kaming lahat sa mga sineserve nila sa amin. Paano hindi sila humihinto? Hindi pa nga yata sila tapos mag-serve, eh nagugutom na ako kaya kumain na ako. Pero alam nyo ba guys, itong dinner buffet ng La Carmela de Boracay ang isa sa pinakamasarap na pagkain na nakain namin dito sa Boracay. Sa tuna, sa seafood, at lalong-lalo na sa humba. Ay, Diyos ko. Best nga yung mga pagkain nila dito. Talagang nangapal na lang yung mga batok namin dahil ilang beses kami nag-refill ng humba. Ale, pag-uwi ko na lang, tsaka na lang ulit ako babawi ng takbo, naksyuta. Bukod nga doon sa una nilang sinerve sa amin pagkain, maya-maya nga nag-serve pa sila ng dessert. Ang nakaramdam na kami ng sobrang hiya kasi hindi namin alam kung paano namin to uubusin. Napakaganda pa mo ng presentation itong pakwan nila. Natalo nila ang Dunkin' Donut. Charing. <laughs> Nandito nga kami sa Gedli at kumakain. Tanaw na tanaw naman mo namin yung mga sumasayaw ng fire dance. Ay, Diyos ko, tatakot ku pin, pota rugu, mengabasibas ku nga pi. Kahit nga wala na mapaglagyan rugu nitong pakwan sa tiyan ko. Kailangan natin yung kainin, makarine. Baka sa susunod, hindi na nila tayo bigyan ng libre. Charot. Dinner buffet nga pala nila dito, kahit pala hindi kayo naka-check-in sa kanila, eh pwedeng-pwede kayong kumain. Dinner buffet ang style nila, so ibig sabihin, eat all you can. Kaya pag natikman nyo yung dinner buffet nila dito, bukod sa ex nyo, ito yung pinakamasarap balikan. Charot. Fast forward, kinabukasan nga dahil ito na nga yung araw ng flight namin, eh agad ko na ngang inayos yung mga damit namin, lalo na yung mga pinalaundry ko kanina. Nakakalungkot ngang isipin na pauwi na kami ulit ng Pilipinas. Pero mas nakakalungkot isipin kasi wala na kaming pera. Ayun nga, ang flight namin ngayong araw, eh alas 2 nga ng tanghali. Naman alas 10 pa lang, eh sinundo na nga kami nitong agency kung saan nga kami din nag-book ng tour namin. Sama na rin kasi dito yung paghatid sundo sa amin sa airport. Lang, parang napakahirap mamaalam sa Boracay. Ang ganda kasi ng memories namin dito, guys, at napakaganda rin ng naging experience naming lahat. Higit sa lahat, kailangan talaga financial ready ka bago ka pumunta ng Boracay. Pero ayun nga, nung mahatid na nga kami sa port nitong si Kuya Marco, eh namaalam na nga kami at napakabait talaga niya. Pagdating naman namin dito sa airport, Diyos ko, pinayani nga manuan ko. Menga delay-delay kami pa, naksyuta. Nagkataon rin kasi talaga na napakarami ngang flight ngayon. Nagmamadali pa mo kami kanina papunta ng airport kasi baka maiwan kami papunta ng Manila. Maya-maya din naman, eh Boarding na nga kami at pinasakay nga kami sa bus ng ilang minuto. Nakuha ko na ngang mahilo, neng kaslam kasing kalele ko ngayon eh. After nga sa bus ay dinala na nga kami dito sa eroplano na sasakyan namin pauwi. Ramdam na nga kami ng matinding gutom at mas inuna ko talagang kumain kaysa umiglip. At tuwing nagbabiyahe talaga kami gamit ang eroplano, umo-order ako ng Shin Ramen. Pero ayun nga, buti naman ang flight dito sa Boracay, eh maabot lang ng 45 minutes. Lang itong kasama namin na to, parang hindi pa siya nakaka-move on sa Boracay, nakapang-island hopping pa din. Kala ko nga mag-isa lang siyang nakapang-outfit ng beach. Abay, nung bumaba tong isa, parang pupunta lang ng Puka Beach. Pero ayun nga, nakakalungkot mang isipin, dito na nagtatapos ang ating trip sa Boracay. Ano naman pwede kayo mag-suggest kung saan pa kami pwede magpunta para pagka nagkapera kami, o pupunta kami. Hanggang doon na lang muna ang chika ko for today's ganap. Maghahanap buhay muna ulit ako. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ngang laro na Masaya Game. Siyempre, ito po ay bawal sa mga bata at paalala lang, ito ay libangan lang. Para makagawa ka nga ng account dito, kailangan mo lang naman mag-register gamit ang iyong phone number, mag-create ng password, ilagay ang verification code at mag-confirm. Referral ID naman ay makikita mo nga sa comment section. Napakagaling nga kasi may pa-daily bonus talaga sila araw-araw. Ganun lang kadali, magkakaroon ka na nga ng account dito sa Masaya Game at napakarami nga pwedeng pagpiliang laro dito. Siyempre, bago ka makapaglaro ay kakailanganin mo muna nga mag-cash in gamit nga ang inyong mga GCash account number. 100 pesos nga ang minimum, 30,000 naman ang maximum. After nga nun ay makakalaro na nga kayo at gaya nga nito, nilaro ko nga itong Golden Empire na palagi ko ngang nilalaro. Tutuwa ako dito kasi napakadali niya lang talagang laruin tapos ang laki talaga ng napapanalunan ko. Kakatuwa lang kasi kapag ka naiinip ako at wala talaga akong magawa, eh, ito nga yung ginagawa kong libangan. Ay, tingnan nyo naman, papindot-pindot lang ako, eh nananalo na ako ng malaki gaya nito. Siyempre, ang palagi kong ginagawa kapag ka ganito na kalaki yung napapanalunan ko, eh wini-withdraw ko na nga yan. Sobrang dali lang naman din mag-withdraw, ilalagay mo lang naman kung ilan yung amount na gusto mong withdrawin at syempre ang GCash account number mo. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.